Dahil pa, oh. Laki manok nito. Pulang-pula, oh. Pulang dugo. Napakaganda manok nito. Ano? Ganda manok nito. Ay, mga kamaster. Ang ba linyada ng manok mo, kaibigan? Ganda nito. Ngayon lang nakita ganitong kulay. Yung manok lang. Ah, ano linyada? Hero, may tawag dyan, hero.
Black Knight.
Ah, ito pala black na. Ilang buwan na?
8 months.
Ah, 8 months old.
8 months.
Ano? Gandang black na ito. Bihira ganitong kulay ng manok, ano? Yan ang magandang hybrid. Magandang black knight ito.
Gano'n ba tao yan?